Sis Jenna, malapit na matapos yung ano mo, 24 videos. Two yet. Two yet. Thank you, Sis Gina. Sis Chris. Malapit na matapos yung 24 videos mo, Sis Jenna. Two yet. Beautiful shirt. Oh, you're still there, my friend. I have already 2 hours and 37 minutes playing. Thank you. Thank you, Asam. So I will leave this one playing. Chris. Sis Chris, dito din ako sa'yo. 4 hours ago. Thank you, Sis Jenna. Ano na, sis? Ano pa lang, 23 out of 24.
Thank you, Sis Jenna. <laughs> Kaya nagpi-play ako ng playlist mo, sis, kasi alam ko pag nandyan ka, nandyan ka lang, labas-pasok ka man, nandyan ka pa rin. <laughs> Yung iba kasi, ano, nagpi-play ako tig isa, dalawang video kasi, ano naman yun, papasok sila, papaharang, tapos alis na. Thank you po. Mag-end na siguro ako in 5 minutes. 4 hours and a half. Marami na yan. Maraming maraming salamat sa mga pumupunta, sa naka-standby, sa mga dumadaan, sa mga napapaharang. Salamat po. Kasi itong aking channel, iniiwan ko lang yung aking live dahil masyado po akong busy. Beautiful shorts, thank you very much, Asam. Thank you, everyone.